Good morning, Chino. Ah, ano lang, um, may tanong lang ako. Ah, bilang isang top one ng Africa at napalaki mo ang Aimglobal sa ibang bansa, sa, lalo na sa Africa, anong message mo sa mga O F W natin na nag- nag-AIM Global doon sa iba-ibang bansa?
Mm, good morning sa inyo lahat. Uh, wala talaga nag uh, ibang ginawa ko. Kung una-una, naniniwala ako sa Aimglobal. Naniniwala ako sa mga tao may-ari na kumpanya. Naniniwala ako sa mga tao na imbita sa akin, mga uplines ko. Uh, kung O F W ka, kung nandyan ka pa na trabaho, ako isa pa O F W dati, kasi napupunta ako sa Pinas, pero dahil sa Aimglobal na baguhin na ang focus ko, ang dream ko. Ito lang kailangan mo gawin. Niniwala ka sa ito kumpanya, ang dami na sa ibang bansa nagiging milyonaryo sa ito kumpanya. Paano ikaw taga Pinoy, Pinoy ka, kailangan mo niniwala ka to. Kung gusto mo may bago, magbago ng buhay, kaya mo baguhin buhay mo sa kitaan sa O F W, pero hindi ka makulungan ng joy. Kasi iba pa may joy ka tsaka happiness. Ang joy, nandyan na lahat. Lalabas yung joy mo sa mga anak mo, sa mga tao na sa gilid mo. Dahil sa Aimglobal, meron ako joy sa buhay. Kasi happiness, pwede ka bili ng happiness. Pero ang joy, hindi ka pwede bili yon. So, kailangan mo, nahirapan ako dati paggawa nitong negosyo. Hindi ako magsalita Tagalog, wala ako kilala. Pero dahil nagtiwala ko sa talaga may pag-asa dito sa ito kumpanya, na dinala ko sa Nigeria. Baka ikaw, yun nangyari sa buhay ko, baka mangyari sa iyo ito. Dahil una-una naniniwala ko na ginawa ko ito sa Pinoy, sa Pinas. Na lumaki ako network ko dito sa Pinas, na hindi ako taga dito. Na uwi ako sa Nigeria, lalo na ako na yumaman. Ang dami maganda nangyari sa buhay ko dahil sa Alliance in Motion Group. Wala kailangan mo gawin, niniwala ka lang. Pag naniniwala ka, sigurado, baka isang araw makikita mo sarili mo sa ibang bansa o sa Pinas na kaya mo kumita ng pera kahit wala ka na ginagawa. So, decide ka lang. Sumali ka. Bigay mo kami ng tax para mabaguhin buhay mo. Hindi lang buhay mo, pati pamilya mo. Kasi dadamay sila sa ang yaman mo dito sa Alliance in Motion Group. So, maraming salamat. Mabuhay sa inyo lahat.
Thank you, Chino. Bye-bye. Say bye-bye.
Bye.
Thanks.